So ayan mga boss, good morning. So dito kami ngayon sa Inoc. So dito lahat nag-uumpisa mga rides. So nagpapakarga muna kami. So ang ating Winner X ngayon lang nakalabas. Sumama na ako sa mga tropa para matapos yung break-in. Thank you. So puro lakas lang ng loob, wala pa tayong plaka. Tarlac lang naman kami. <laughs> So ayan, kasama natin guys, dalawang Sniper one five five tsaka isang Honda Click. So ito pala si Jampong T V. Ayan, mas search nyo yun sa F B page niya, si Jampong T V. Tapos si Boss Dan, yun, shout out. Tsaka si Tyson, Tyson the Boxer. So let's go. Naninibago pa ako guys. Naninibago. So mamaya na ako magsalita guys. Bakbaka na guys.
So guys, stop over muna kami. Paganahin muna yung three sixty ni tropa para makita yung view dito sa ano, uh, on the way ta sa ano, monasteryo. Napakaangas. Woohoo! Angas ng lugar, gar. So guys, uh, dito na tayo sa Sitio Baag. So ayun yung mga bundok. Papalibutan tayo ng bundok dito guys, kasi kanina pa tayo maakyat. Yun, so pasensya na sa driving skills natin today. It's epic fail. <laughs> Kasi normally guys, mga automatic talaga yung dinadrive ko. Kahit dun sa bahay, dalawa yung motor ko na automatic, isang Mio, isang N MAX. May tricycle naman, kaya lang uh, hindi siya kamukha ng ganitong klaseng underbone. Iba yung R P M range, iba yung gear, uh, malaking pagkakaiba. So sa clutching medyo hirap pa tayo. Tapos madalang ko lang sakyan tong motor na to. So overall goods naman siya, performance. So as of now, hindi pa na under yung fan niya. So pinakikinggan ko ngayon kung ano yung review sa makina. Same lang yung tunog niya nung kakasindi lang tsaka ngayon. Walang nagbagong tunog. So ano muna, cooling muna tayo. Yan, diba? Pakaangas. Sa mismong bundok pa talaga.
Ayan guys. Ito yung mga kasama ko, mga tropa. Si Winner X, si Honda Click version three, uh, one five five, tsaka one five five. Ayan, so medyo okay na yung cooling niya siguro. Taas na natin. Yun. So guys, ang ganda ng view dito guys. Picture muna tayo isa.
Baliktad, yung screen nasa likod daw.
Guys, ang ganda dito guys. <laughs> Sayang ang motor gar. Hi. Ayan guys, nagpark muna kami dito sa along the road. So dito yung registration ng mga motor. Ayan. So ayan yung pababa. So I love Baag. Ayan. So ayan, fifty pesos per head. So ang ganda ng community dito guys. Ang gaganda ng bahay. So ito yung sinasabi ko guys, M C G I Sitio Baag. So ang ganda ng mga bahay dito, puro kubo. Presko dito guys. So marami ding dumadayo dito. Mga riders din, mga nakasasakyan. So yan dito mga underbone, tapos dun mga big bikes. Ayan. So yan, check nyo lang sa Google Map, R D C Farm and Campsite. Ayan. So yan. Tapos bababa tayo maya maya dyan. So ayan, overlooking.
So yun guys, ito yung Kafetana. Ayan. So ang ganda ng ano dito guys, overlooking. So sa Tarlac lang ito guys, like one hour away from Pampanga. So yun mga boss, time check, nine thirty-one. Medyo napahaba yung kwentuhan namin ng mga boys. So ayan, pauwi na tayo. Dapat kanina pa, kaya lang nag, uh, pinili namin magpahinga pa ng konti. Let's G! Ayan. Oo. Ang ganda ng view dito guys. Tamang ano lang guys, kasi medyo buhangin. Ayan. <laughs> Payong. Ayos ah.